Guys, welcome to my channel.
Maglulukbang kami.
<laughs> Magmumukbang.
Ng
Inihaw na manok at sinampalokang manok. Ayan. Kain tayo, guys. Ayan. Galing po silang school, kakarating lang. Tatanghalian sila. Mamaya na ako kakain kasi walang magbibideo. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Ayan, sabaw ka, masarap ang sabaw niya. Ulam. Karne. Hindi po siya kumakain ng karne.
Ang sarap, guys, ng inihaw na manok.
Ayan. Akin yung kamatis tsaka yung patatas. Gusto niya ng patatas. Maarte siya sa ulam, guys. Gusto niya sabaw lang. Ayan. Pasensya na kayo, guys, maingay dito sa amin. Ayan. Marami kasing kapitbahay. Sarap.
Opo, masarap.
Wow, sarap. Wala kasing taga-video, guys. Ako muna. Mangalok naman kayo. Alokin niyo sila. Hi guys, kain kayo.
Hi guys, kain kayo.
First time nila, guys, mag-vlog.
Guys, ang crispy, guys, ng balat. Ang sarap.
Wow. Inubusan niyo na ako. Ubos na, guys. Ubos na nila. Ayaw mo yung sabaw, be? Bakit? Sarap yung sabaw. Maghigop.
Maasim.
Humigop ka. Sarap yung sabaw eh. Diba?
Tikman ko, guys.
Hindi yan maasim masyado.
Asim.
Kumakain ka nga ng hilaw na sampalok. Patatas. Tikman niyo yung patatas. Sarap.
Ang sarap na, guys, ng patatas.
Healthy siya.
Sino yun? Sinusundo ka na ng kaklase mo ba? Ang aga naman. Hindi ko alam.
Hindi ko alam.
Ganyan sila kumain, guys. Ang bagal. Nagmumuni-muni pa sila. Kaya ang tagal nila kumain. <laughs> Di ba masarap yung sabaw? Medyo okay yung pakiramdam ko ngayon, guys. Kaya nakapagluto ako. Siya po si Jailyn. Pakilala ka. Hello.
Hello, my name is Jailyn.
<laughs> Yung ngipin mo, be. <laughs> Ikaw?
Hello, my name is Atasha Sophia M. Montesa.
Wow, kumpleto. <laughs> Mahiyain pa sila, guys, kasi first time. Wala kaming camera holder eh. Tapos wala rin taga-video. Yes, pag wala silang pasok, magmumukbang sila Sabado at Linggo. Para may upload kami. Eto guys, pwede siya sa uling, yung Korean grill pan. Pwede rin siya sa stove. Pwede rin sa electric. Gusto mo pa? Nagustuhan nila yung inihaw, guys. Sarap kasi siya. Minarinade ko lang siya sa toyo tsaka mga seasoning.
Sarap.
Kamayin mo na kasi. Huwag ka na mahiya. Pwedeng kamayin.
Nga, kinakamay ko na lang.
Oo nga. Masarap kaya magkamay, ano? Ito na natira sa akin guys, yung kamatis. <laughs> Buto. Kamatis at buto. Hindi sila mahilig sa sinabawan. Pero gusto nila yung sabaw. Gusto nila prito. Maarte. Hindi naman mayaman.
Paubos na yung akin.
O, bilisan mo. Ito guys, malakas to kumain ng kanin basta may sabaw. Ito talagang mahina siya kumain.
Busog na ako.
Busog ka na. Ayan, tapos na kayo?
Apo.
Okay.
Bye-bye.
Thank you for watching, guys.
Thank you for watching, guys.
Thank you for watching, guys. Bye.
Bye. See you to the next video.
See you to next video.
See you to the next video.
Ayan guys, tinuturuan ko pa sila kasi <laughs> first time nila. <laughs> Thank you guys. Bye.